Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ngayon mga kapatid, uh, bilang pagpapatuloy sa usapin natin tungkol po sa uh, Ashratus Sa'a o mga sagisag o tanda na malapit na pong magunaw mundo, ang pag-usapan natin ay ang mga alamatus sa'a al-kubra, ang malaking tanda ng pagkagunaw ng mundo. At naunang tinalakay natin dito ang paglabas po ni Imam Al-Mahdi. Tapos na po nat- tapos, natapos na po natin yun. At ngayon pag-usapan nat- naman natin ang pangalawang uh, major sign o malaking tanda na malapit ng magunaw ang mundo. Pag lumabas na ito, ang Al-Masih Ad-Dajjal. Ang Masih Ad-Dajjal ang bulaang si Dajjal. Ang bulaang uh, nagsasabi na siya ang Panginoon, ang pinakasinungaling sa lahat ng sinungaling ng pangalan niya ay si Al-Masih Ad-Dajjal. Si Al-Masih Ad-Dajjal, lagi tayong pinayuhan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na magpakupkop mula sa kanyang fitna, mula sa pagsubok na dala niya, kasi napakalakas ng kanyang fitna. Ang Masih ay napakalaming na marami pong kahulugan ng Masih ayon sa ibang dictionary. Ang ibig sabihin ng Masih ay uh, nasa twenty-three na definition o kahulugan, ayon naman sa ibang uh, dictionary ay nasa fifty. So napakadami. At bilang dito, kabilang dito ang ibig sabihin ng Masih, pag binanggit na si Al-Masih Isa bin Maryam, ay As-Siddiq, ang mapagkatiwalaan, ang nagsasabi ng katotohanan. Pag sinabing Al-Masih Isa bin Maryam ay ang makatotohanan at nagsasabi lamang ng pawang katotohanan na si Isa bin Maryam, so si Isa alayhi salam. Pag sinabing Al-Masih Ad-Dajjal ay ang Ad-Dalil Al-Kadhab, ang ligaw at ang napakasinungaling. So yan po ang pagkakaiba nila. Ang Masih uh, Isa bin Maryam ay ang makatotohanan, hindi nagsisinungaling. Pag sinabing Al-Masih Ad-Dajjal, ang pinakasinungaling. So kasalungat pag sinabing Al-Masih. Itong si Al-Masih Ad-Dajjal, ang Dajjal ibig napaka pinakasinungaling o napaka sinungaling. Yan ang ibig sabihin ng, ng Dajjal. Ano ang katangian ni Dajjal? Siya ay tao mula sa angkan ni Adam alayhi salam. Meron siyang mga katangian. Pag lumabas na ito, ang kanyang katangian, uh, siyempre, uh, siya ay binata, kulay pula. Uh, siya ay kulay pula, subhanallah. Ma- uh, hindi siya matangkad. Uh, kulot ang kanyang buhok. At saka malapad ang kanyang mukha. Mahaba ang kanyang o malawak ang kanyang liig. Tapos, Wala siyang, wala siyang mata sa kanan. At hindi lumilitaw ito, at ang kanyang mata ay, yung dito sa kanan is wala, bulag dito sa mat- kanan, at ang kanyang kaliwa ang nakikita lamang, at uh, mayroon ditong, ano ba tawag dyan, parang uh, ubas, parang grips na lumilitaw ang kanyang mata dito, lumalabas ang kanyang mata. At nakalagay sa pagitan ng kanyang mata ay kafir. Subhanallah, kafir. Nababasa nino man. Marunong sumulat o hindi marunong sumulat ay nababasa. Ganyan inihayag ng Allah ang katotohanan tungkol kay Dajjal. Nakalagay sa pagitan ng kanyang mata ay uh, kafir. At sabi pa na mayroong kuko ang kanyang, ang kanyang mata. So, isa yan sa kanyang katangian itong si Ad-Dajjal. Sabi sa hadith, Inna Allah ta'ala laysa bi'awar. Katotohanan ng Allah hindi bulag. Illa wa innal masih ad-Dajjal a'warul al-ain al-yumna. Pero si Dajjal na nagpapakilala na siya ay Panginoon, bulag ang kanyang kanang mata. Wa ka'anna aynuhu wa ka'anna aynahu anbatun tafiya. So ang kanyang mata ay lumalabas para bang uh, bunga ng ubas o ng grapes. Subhanallah. Wa innahu shabun qatatun. So siya ay uh, makapal ang kanyang buhok, tapos binata, uh, kulot ang kanyang buhok, lumalabas ang kanyang mata, hanggat sa hinalintulad siya sa tinatawag na si Abdul Uzza bin Qatan. Yun ang inihalintulad sa kanya sa time ng propeta sallallahu alaihi wasallam. At uh, itong si Dajjal, siyempre, uh, sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam din sa ibang hadith na innal mas inna masih ad-dajjal rajulun qasirun abja'un ja'dun a'warun matmusul matmusul aini laysa uh, binatihatin wala jahra fa in ulbisa alaykum fa'lamu anna rabbakum laysa bi'awar. Kaya pag dumating yan, tandaan ninyo ang Allah, huwag kayo malito, ang Allah ay hindi bulag. Ang Allah ay hindi katulad ni ni Dajjal. At si Dajjal ay hindi nagkakanak. Innahu la yuladu lahu, at hindi siya magkakaroon ng anak. Ibig sabihin baog. Baog si Dajjal. Hal Dajjal hayyun? Wa hal kana mawjudan fi zaman sallallahu alaihi wasallam? Nagkaroon ng opinion ng mga ulama kung si Dajjal ba ay nandito na ba sa mundo? At siya ba ay nandun na ba sa time ng propeta sallallahu alaihi wasallam? Pinag-usapan dito ng ating mga ulama. So, napag-usapan din na si Ibn Sayyad ay napagbintangan na siya si Dajjal. Si Ibn Sayyad, which is siya tinatawag si Abdullah bin Sayyad o Said, ay napagbintangan na siya ay Si Dajjal. Hanggat sa plano siyang patay ng ni Umar bin Khattab, at sabi nga sa kanya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, kung siya si Dajjal, hindi mo siya mapapatay. Kasi hindi ka hindi kang pinahintulutan ng Allah na makapatay kay Dajjal. At kung hindi naman siya si Dajjal, walang halaga para patayin mo siya. Subhanallah. So, si Dajjal ay hindi po siya si Ibn Sayyad ayon sa opin, ayon sa pinakamatwid na pananaw ng ating mga ulama. Kasi nakapasok siya sa Makkah. Ay si Dajjal hindi naman nakapasok sa Makkah o sa Madina. Na, na, nakarating siya sa Makkah, nakarating din sa Madina. So hindi siya matatawag na siya si siya si Dajjal. At sinubok din siya ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pinuntahan niya itong si Ibn Sayyad na naglalaro kasama ng mga bata, pero napatunayan ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na hindi siya si si Dajjal. Ngayon, uh, okay. Ano ang susunod na pag-usapan natin tungkol kay Dajjal? Si Dajjal ay nakita na po sa panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam ayon sa hadith ni uh, Tamim Ad-Dari, kana rajulan nasraniyan, siya ay Kristiyano. Pagkatapos siya ay nagmuslim, itong si Tamim Ad-Dari. Sabi niya, وَحَدَّثَنِي أَنَّهُ رَكِبَ فِي سَفِينَةٍ بَحْرِيَّةٍ مَعَ ثَلَاثِينَ رَجُلًا. Naglalakbay sila, tatlumpu sila, napakalakas ng alon, thirty days silang sa thirty days sila sa karagatan. Dinala sila ng tubig unang nung, nung masira yung bangka nila, dinala sila sa isang isla at doon ay nakakita sila ng isang hayop. Balakim dabatun ahlab kathiru sha'r, napakakapal ng buhok ng isang hayop. La yadruna ma qubuluhu min duburihi min kathrati sha'r, hindi nila alam kung ano yung nasa likuran niya sa sobrang kapal ng kanyang uh, balahibo, buhok. Qalu waylaka ma anta, sino ka ba? Sabi nila, faqalat anal, tapos uh, faqalu uh, ngayon uh, wala yadruna ma qubuluhu min min duburihi min kathrati sha'r. So napakakapal hanggat sa tinanong nila, qalat anal jassasa, ako si Jassasa. Qalu wamal jassasa? Qalat ayyuhal qawm intaliqu ila hadha ar-rajul fi ad-dir o fi ad-dair. Sabi nung si Jassasa daw siya, sabi niya, um pumunta kayo dun sa bahay ng mga monghe kung saan sila sumasamba. Fa innahu ila khabarikum bil ashwaq. At sa kayo ay kukwentuhan niya ng uh, kumbaga mahabol yung kwento niya. Lamma sammat lana rajulan fariqna minha an takuna shaytana. So nagbigay nagbanggit siya ng pangalan sa amin, lumayo kami sa kanya kasi natakot kami baka yaw ng demonyo. Fantalaqna sura'an hatta dakhalna ad-dair. Pagkatapos pumasok na kami doon sa bahay na sinasamba, sa bahay sa simbahan ng mga monghe. Fa idha fi a'zamu insan ra'aynahu qattun khalqan, nakakita kami napakalaking tao. Wa, wa ashaddu wathaqan majmu'atun yadahu ila unuqihi ma bayna rukbatayhi ila ka'bayni bil hadid. Naka ano siya, nakatali ganyan. Tapos nakakadina. Tapos sabi nila, sino ka?
So, paakhbiruni ma antum, sabi nung sabi ni Tamim, balita, sabi niya, balitaan niyo, balita niyo kung sino kayo. Qalu nahnu unasu minal Arab. So sabi ni Tamim, kami yung mga tao galing sa Arab, rakib na sa kinuwento nila nangyari hanggat sa nakarating sila doon. So sabi nila, uh, falaqina dabatan ahlab, nakita namin yung napalaking hayop, tinuro niya kami dito hanggat sa nakarating kami sa iyo. Ang pangalan niya si Jassasa. So akhbaruni an nakhlin baysani qulna an ayyi sya'niha tastakhbir. Balitaan niyo ako, sabi niya sa mga puno ng tila. Sabi niya, anong gusto mong ibalita namin sa iyo? As'alukum an nakhliha hal tuthmir? Hal yuthmir? Kung balita niyo ako sa mga bunga niya, kung namumunga pa ba? Qalu na'am. Sabi niya, oo. Qala imma an yushiku an la tuthmir. Darating ang time na hindi na mamumunga yan. Uh, qala akhbiruni an buhairatin Tabariya. Balita niyo ako sa isla ng Tabariya. Uh, ano siya nastakbir? Anong gusto mong ibalita namin tungkol dito? Qala hal fiha ma? May tubig pa ba yun? Sabi nila, oo. Kathiratul ma. Qala innama yushiku an tadhhab an yadhhab. Pero darating ang time ang tubig niya ay mawawala yan. So subhanallah. Ang Tabariya is iinumin niya ng Ya'juj wa Ma'juj. Isa lang ito sa ano, sa kwento ni Tamim Ad-Dari na nakita niya ang uh, tao na to na si uh, Ad-Dajjal. Subhanallah. So ito na ay nakalimutan nila kung saan ito. So yan si Dajjal. Si Dajjal ay hindi niya mapasok ang Madina, hindi niya mapasok ang Makkah. Lahat ay mapapasok niya maliban sa Makkah at Madina kasi babantayan ito ng mga anghel. Saan mga lalabas si Dajjal? Si Dajjal ay lalabas siya banda sa silangan. Lalabas si Dajjal banda sa silangan. At sabi sa ibang hadith, apat na lugar lang ang hindi niya mapapasukan. So yan ang uh, Baitul Maqdis, ang, uh, ang uh, Madina, ang uh, Makkah, at uh, nakalimutan ko yung pang-apat, at ang uh, Masjid Tur, yun ang nabanggit. Yakhruju Dajjalu min Yahudiyatin asbahani wa ma'ahu sab'una alfin min al-Yahud. Magkakaroon siya ng tao na seventy thousand mula sa mula sa mga Hudyo. At mananatili siya dito sa mundo, wa innahu yamkusu fil ardi arba'ina sabahan. Mananatili sa mundo na apat na pung araw. Pero ang apat na pung araw na ito ay hindi katulad ng araw natin. Ang araw dito ay katulad ng ang unang sampung araw ay ang isang araw ay katulad ng isang taon bago lumubog yung araw. Then sa susunod na sampung, ta- sampung araw, tag-isang araw doon is katumbas ng isang buwan bago lumubog yung araw. Then last thirty days, yung sampung araw doon is parang one week ang bilis ang isang araw. Ganun katagal. Then sa pang last ten days, pang forty days na is normal na po na araw. Ganun po katagal ang pananatili ni Dajjal. Subhanallah, nakakatakot itong ano na to. At walang lugar sa mundo maliban madada, madadatnan ni Dajjal. Walang lugar dito sa mundo maliban mapupuntahan ni Dajjal. At subhanallah, kaya niyang paulanin, kaya niyang magpakita ng magulang kung sino ang magulang mo, kahit patay na, kaya niyang ipakita, ganyan katindi ang fitna ni Dajjal. At meron siyang dalang uh, paraiso at meron siyang dalang impyerno. So napakatindi ng fitna sa time na yan. Kaya nga sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, hanggat sa isa sa madaling mafitna at makuha ni Dajjal ay ang mga Arab, yung mga Bedouin, mga Badu. Ara'aita in bu'ithtu laka abaka wa ummak o ba'athtu laka uh, abak wa ummak. Sa tingin mo, kung ipapak- ipapadala ko sa iyo, ipapakita ko sa iyo, ibabalik ko sa iyo nanay at tatay mo. At asyhadu anni rabbuk, maniniwala ka ba akong Panginoon mo? Sabi niya, oo. Subhanallah, fayatamathalu lahu shaytanan, shaytana, uh, shaytanan fi surati abihi wa ummihi fayaqulani ya bunayya ittabi'uhu fa innahu rabbuk. So sasabihin ng dalawang syaitan na yun na magbumukhang nanay at saka tatay niya, sundin mo siya dahil yan ang Panginoon mo. So ganyan katindi ang fitna. Walang ulan, magpapaulan siya. Walang tubig, magpapaano siya ng tubig. So ganyan katindi ang fitna na dala ni, ni Dajjal. At si Dajjal, subhanallah, ang panatilihan dito sa mundo ay makakapat sa, sa loob ng forty days, katulad na banggit ko, matagal-tagal din yun. Then, ang makakapagpatay sa kanya ay si Isa alayhi salam. Kasi hindi siya makakapasok sa sa Madina at sa Makkah. So darating si Isa alayhi salam para patayin siya, mapapatay siya sa Bibabiluddin, ba, dyan po banda sa Palestine siya mapapatay ni, ni uh, Isa alayhi salam. So mauuna si Dajjal darating sa mundo, then susunod si Isa alayhi salam, at yan pag-uusapan natin susunod ay ang tungkol naman kay Isa alayhi salam dahil siya po ang makakapatay kay Dajjal. So walang lugar dito sa mundo maliban mararating ni Dajjal at napakatindi ng kanyang fitna. Kaya ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang payo niya ay layuan natin siya dahil baka makuha ka niya at baka mapunta ka sa impyerno at mapalabas ka sa Islam dahil sa tindi ng dalang fitna niya. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.